Ayan na! Nako, mga kapuso! Ito na ang G sa Gedli, unang araw ng September. Simula na din ang Pasko dito sa G sa Gedli. Nako! At siyempre, magpapasko, September 1.
Yes, Yorme. Opo.
Hindi lang naman si Marie, Joe Marie, Jose Marie.
O si Marie.
Oh, Jose Marie ang may kanta sa Pasko. Meron din tayo.
Ano, Yorme?
Ang word of the day ngayon ay EB.
Ibi ano, Yorme?
EB.
Sige nga po.
Ibigay nyo na ang aming Christmas bonus.
Ang aming Christmas bonus. Aralin natin yan, ha? Kasama yan, ha? Kasama natin sa aralin.
<laughs> Bonus na at saka 13 month. Ako, malapit na araw-araw. Gagawin nating Merry Christmas at ang happy ang inyong mga araw habang paparating ang Pasko. Live tayo dito sa Binangonan, Rizal at dala natin ng Eat Bulaga GMA 7 Kapuso, ang G sa Gedli na tulong at saya.
At saya!
At ihatid namin niya sa inyo, umulat, bumagyo.
Tama ka po dyan, Yorme. Sa unang araw ng Ber Months, gusto po namin mga ruling sa mga bahay-bahay.
Mga ngaruli ka na.
Opo.
Okay, <laughs> eto na. Excited si Prinsipe Sedi. Mga kapuso, eto na G sa Gedli. Samahan nyo kami.
At syempre, para mas maging masaya ang inyong first ng inyong...
Sa Oblo to. Oy, may ginto.
Ay, yung ginto!
<laughs> Buena mano.
Pero ganun pa man, sa mga nasa bahay, para mas maging merry din ang 1st of September ninyo, huwag nyo kalimutan mag-scan.
<laughs> Hindi ko kinaya.
Kasi apat yung mananalo, ha, ng 15,000 pesos.
<laughs> Huwag ka magka.
Huwag niyong pokusan, kakaskas ko lang to. Ano, dito tayo daan sa right? Kasi,
Hindi ko kinaya.
pag nasa daan ka,
<laughs> Meron kang bakasan nakaraan. <laughs>
di ba pag nasa daan ka, hello po, magandang araw po sa inyo.
Ay, Nay!
Yorme!
Umuulan, huwag kang lalabas.
Yorme, may nakita ko dito.
Asa? Nay, babatiin lang kita.
Ayan! Ikaw po yung nakita ko kanina.
I love you. Oh, Nay, baka mamuga ka. May ulan. Hello.
Hello po.
<laughs> Ay.
Pogi pala ni Buboy sa personal!
Ako po si Sedi, si Sedi.
Walang iya ka, Prinsipe Sedi.
Hindi si Buboy ka!
Ay, di si Buboy ako.
Nay.
<laughs>
Oh, <laughs>
Buboy!
Oo. Maraming salamat.
ang lakas na ulan.
Ano?
Ay. Ay.
Bahay niyo po ba to?
Hello.
Oh, salamat po, bahay po namin.
<laughs> Ano yan?
Ah, sige po. Sige po. Baka po pwede makapasok muna.
Oh, halika. Dito tayo, dito tayo.
Ito, may tubig.
<laughs> Dito. Saglit lang. Ay, ay. <laughs> Hindi pa rin ako <laughs> makaget over.
Okay na. Ay, hello po, nanay. Oh, chill ka lang po muna dito sa Gedli, nanay.
Ay, naka.
I love you.
Oh, Nay, saglit, Nay.
Oo.
Huwag kang mag-alala. Steady ka lang dyan sa Gedli.
Diyan ka lang. Akong bahala po sa'yo, nanay.
Oh. Hi, boy. Ay.
Sabi ko pupuntahan niyo.
Yorme.
Halika dito ka sa gitna. Sa gitna ka namin. Teka muna.
Hello.
Sakit pa na tiyan ko. <laughs> Buena mano, September 1.
Ano? Oh.
<laughs>
Ay, birthday to me po.
Birthday mo po ba?
Hindi pa po, sa 16 birth month pa lang.
Ito po kasi, kanina po <laughs> nag-ikot kami kanina. Tapos, unang bungad sa akin, naginto ako. <laughs> Ginto, ginto. Pero ngayon ate, nakita kita kanina na parang nagpansit. Nagluluto ka ng pansit.
Pinagluto ko po yung asawa nung ate ko, birthday po ngayon. Birthday po nung asawa nung ate ko, eh pinagluto po ako. Diyos ko, yung mga sampay. Anak,
Oo nga, saglit lang po. Hawakan niyo po muna to. Yorme, kaya ba yun?
naku, yung mga sampay ko, Diyos ko po.
Hindi ko kaya. Ay, sige, trabaho ko muna. Grabe, ang sakit na ng sikmura ko.
Kaya kasi Yorme, baka mabasa sa ulan. So ngayon, <laughs> nagluto ka ng pansit. Baka naman, ate.
Ah, asan yung paset?
Bigyan ng pansit
Kung sino makakapagpaabot ng pansit sa akin, sinong masigasig yan, masipag,
Asan yung paset? Nakita natin kanina eh.
Ay, alam ko na, yung dumaan kanina na kuya,
madiskarte, may isang bulig.
Kami yun.
nakakain. Ay, kayo po yun.
Oo.
Diyos.
Inakita mo yung van?
Opo.
Yung puting van, kala mo mangingidnap, ano? <laughs>
Kala ko po. Tatakot.
Hindi. May dalang tulong at sa'yo yun.
Salamat.
By the way, ano po palang pangalan ni ate?
Donabel po, pero kilala po ako sa tawag na Mahal. Diyos ko.
Mahal, tawag mahal.
Opo.
Wow. Bakit mahal?
Eh, nanay ko po, pinaglihi ako kay Mahal.
Talaga po ba? Baka naman po sa mapagmahal, baka mali lang po yung pag-intindi nyo.
Po, mahal po talaga.
Ah, okay. Ilang taon na po si Ate Mahal?
33 po.
33?
Opo.
Okay. So, ngayon po, ano po yung pinagkakabalaan ni Nanay Mahal?
Ano po? Tawa ng tawa si Yorme.
<laughs> Kasi, alam mo, <laughs> ganyan talaga si Yorme. Mababaw ang kaligayan. Ay! Halika dito!
Ano na yung paset?
Dito mo lagayan. Pare koy, madiskarte ka, halika dito.
Halika, halika. Matira na na.
Luto kong pansit. May
Paskong Pasko rito.
Wait lang, pare koy, pare koy!
<laughs>
Halika!
Oy, nagdala ng paset. Tawag ka ni Prinsipe Sedi.
Empoy, Empoy, halika! Dahil maulan, dinala mo yung pansit, meron kang isang buliga.
<laughs>
Alright.
Okay. Teka, bumibelo pa ako, boy.
Okay.
Bumibelo pa ako.
Inhale, exhale, and moving on.
Eh, <laughs> hindi ako makamobo.
Let's go. Ate, nanay, bakit parang umiiyak ka po?
Oh, bakit? Bakit?
natutuwa lang po kasi parang sinuwerte po. Hindi ko po inaasahan.
Eh, may awa ang Diyos. May awa ang Diyos.
Opo.
Ano nga ulit pangalan mo?
Mahal po.
Maren?
Mahal.
Mahal.
Opo.
I love you.
I love you too, Yorme.
<laughs> Pasensya ka na, ha. Talaga nagkalat si Buboy eh. Nagkalat ng bakas ang nakaraan habang <laughs> naglalakad.
Okay lang po yun. Marami po talagang bomba dito.
<laughs> Okay.
Marilyn, may asawa.
Meron po, may asawa po.
Oh, nasaan yung asawa mo ngayon?
Nasa ano po, San Mateo po, nagtatrabaho.
Ah, talaga. Ano trabaho?
Construction po.
Oh, shout out mo pangalan ng asawa mo. Baka nanonood ngayon.
Shout out ka, Roger! Naku, ang pogi ni Yorme, pagpapalit na kita!
<laughs> May anak na kayo?
Meron po.
Oh, ilan ang anak?
Tatlo po.
Tatlo. Sabi mo yung bilas mo may birthday.
Ano po yung ano po ng asawa po ng ate ko.
Bayaw. Oh, parang bayaw. Oh, bayaw mo. Oh.
Basa yung loob ng bahay nila.
Bumabaha po sa bahay namin.
Ha? Baha?
May baha po.
<laughs> Mukhang sinaswerte ka September 1. Ang ganda pa naman ang suot ni Buboy ngayon. Korean na Korean. Co-ords. <laughs>
Oo.
Oo nga.
Hindi po, may baha po talaga.
Oh. Tumutulo nga.
May tulo po ba o baha?
Oo.
Opo, wala po kami kuryente.
Eh, bakit may ilaw?
Nakikisaksak po dito.
Ah, ganon. Bakit ka naputulan?
Di po ako nakabayad.
Magkano utang mo?
Ano po, 5,000 po.
Talaga, ilang buwan na yon?
5 buwan po yun eh.
Ah, talaga? Bakit?
Okay lang po ba pumasok?
Okay lang.
Ah, di, basa boy, na,
Sige.
Baha po eh.
Ay, teka lang po, nanay.
oo, nagpapatuyo sila ng floor.
Basa po, baka po may mga electronics dyan na baka hindi si bata, baka naglalaro.
Oo nga eh.
Wala naman.
Oh, halika, halika.
Wiring.
Boy, halika dito.
Yung wire, okay lang po.
Okay lang? O sige, sige.
Para hindi na natin madumihan yung buong bahay niya. Kasi may dala kang bomba eh.
Baka kasi magputik tayo eh.
<laughs> Saka may dala kang bomba.
Oo, hindi.
<laughs> Ipapasok mo pa sa loob ng bahay.
Oo, huwag tayo pumasok, baka mangamoy.
<laughs> Okay. Teka, teka, teka muna. 5 buwan.
Opo.
Eh, kala ko may trabaho yung asawa mo.
Opo, eh kasi noon po ano, yung trabaho po ng asawa ko, paano-ano lang po, lalo pag umuulan, wala pong sahod. Wala pong ano, wala po.
So, pag walang construction, walang trabaho. Pag walang trabaho, walang tsapi.
Wala pong pera.
Nga nga.
Nang
Ilan nga ulit anak nyo?
Tatlo po.
Tatlo nag-aaral naman.
Opo.
Good job. Oo, yun, importante yun, ha?
Ano na po, grade 11 po.
Oo.
<laughs> Ano, no?
Grade 11, grade 7 po, tsaka grade 1.
Oh, nakabili ka na ng pang-uniforme.
Yung luma na po nila.
Hmm.
Yung binilan ko lang po yung panganay ko kasi bago po yung uniforme sa grade 11.
Iba na yung...
Iba po.
Oh. Magkano inabot yung gastos mo sa uniforme?
Ano po, yung uniform ng anak ko, 600 po, kaya isa lang binili ko.
Ilan dapat, di ba? Dalawa, tatlo.
Eh, isa lang po muna sa ngayon, sabi ko po sa kanila.
So, suot laba, suot laba.
Opo,
Magninisnis kagad yun. Kaya kailangan may kapalitan.
wala po pambili.
Ilang buwan na po bang hindi nakakapagbayad?
5 buwan eh.
5 buwan po, wala po, bayad po yung tubig po, yung ilaw.
And tubig. Tubig, oh.
Kahit walang tubig, Yorme, libre tubig sa floor eh.
<laughs> Dahil sa ulan.
Oo, libre swing.
Libre swimming, di ba ate?
Opo, kain po kayo.
Oh, desisyonan mo na.
Thank you, ah.
Desisyonan mo na. Ah, malalaman natin.
Okay, eto na. Ang hatol.
Ang hatol ni Prinsipe Sedi, mainit pa.
Opo, kakaluto ko lang.
Mainit. <laughs> Huwag mo idudura. <laughs> Subo mo lahat yan. Subo mo lahat. <laughs> <laughs> Masarap yan pag may tinapay. Oh, oh.
Wala po akong tinapay eh.
Hindi, okay lang. Masarap.
Oh.
Nakita kita may dala kang toyo kanina.
Oh, bumili ka pa sa tindahan ng toyo eh.
Huwag mo na lagyan ng toyo. Masarap na.
Opo, tama na ho.
Tama na. 5 buwan. Itong bahay ninyo sa inyo.
Sa amin po, hati-hati.
Oh, at least kahit papaano, meron kayo nasisilungan, kuryente na lang. Eh paano pag summer, ang init, wala kang kuryente, 5 buwan na.
Opo. Opo, wala po eh. Ano po, naghihintay na lang po ako ng ano, biyahe ko po, nag-apply po ako ng pa-Saudi po.
Saudi.
Opo.
O saan sa Saudi?
Sa may Riyadh.
Sa Riyadh. O shout out sa ating mga habibi, sa mga OFW natin dyan sa Middle East, ha? O. Kailan ang alis mo?
Naghintay pa po ng ticket.
Ticket, bakit? Wala ka pang ticket?
Wala pa po.
Ah, ticket na lang.
Oh.
Pero meron ka ng agency. Kumbaga, may lalandingan ka na.
Meron po. Meron po.
Eh, teka muna, ha? Eh, paano yung tatlong anak mo? Sino mag-aalaga?
Wala, yung tatay ko po, tsaka nanay ko.
Titiisin mo yun.
Opo. Wala po, ang hirap po ng buhay eh. Dati po, nagtitinda po ako dito. Eh, hindi po kaya talaga ng budget kasi utang lang din po yung puhunan. Kaya po, ano, pipilitan na lang po ulit ako mangibang bansa para sa kanila. Mahirap po kasi buhay. Tatlo na po yung anak ko. Di po ganun kamura yung bilihin. Kaya, ano, desisyonan ko pong umalis na po ulit.
Well, talagang ganyan. Napakahirap talaga.
Po?
Hirap talaga ang buhay.
Okay lang po.
Eh, tubig, tubig. Ah. Oh, sige, tubig ka muna.
Sabihan mo mama mo.
Salamat.
Ano pangalan mo?
Ano pangalan mo daw?
Toy.
Roger po.
Roger.
Roger. Anong grade mo na?
1.
1. O, ito na lang hawakan mo. Tubig na nanay mo. Yan. Grade 1, nag-aaral ka ba mabuti?
Opo.
Paano yan? Iiwan ka ng nanay mo, magtatrabaho nanay mo sa abroad. Mamimiss mo nanay mo?
Opo.
Oh.
May mensahe ka ba para kay mami mo? May gusto ka sabihin para kay mama mo?
Opo.
Anong gusto mo sabihin?
O sige, anong gusto mo sabihin?
Mama ko po siya. Katabi ko po siya palagi.
So, ayaw mo siyang umalis?
Opo.
Namimiss mo si mama mo?
Opo.
Hirap talaga, no? May awa ang Diyos. May awa ang Diyos. Basta pag nandun ka na sa Middle East, nakaipon ka, uwi ka kagad.
Mahirap mawalay sa mga anak.
Oh, Yorme, kasi isipin mo po, kahit anong problema ang kakaharapin mo, isa lang ang pinakamabigat talaga, feeling ko po, yung mahiwalay sa anak mo.
Yes. Totoo yan.
Totoo po.
Oh. Di bali, eh, malay mo ba? Eh,
Paano po kaya natin kakaharapin yon?
Titiis na lang po.
dito.
Tapos, di naman po natulad dati na wala pong cellphone. May cellphone na po ngayon.
Oo, pwede mag-ano, no? Yung video call ba yun?
Makikita naman na po sila. Opo.
Video call. Oo, bagay, libre halos internet sa Middle East. I mean, may bayad din, pero halos mura lang, no?
Opo. Opo.
Nakakatawag ka. So, anong pangarap mo sa tatlo?
Ano po? Mapagtapos ko po sila ng pag-aaral. Lagi ko naman po sa kanilang sinasabi na, ano po, magsikap po sila kasi yun lang po yung maibibigay nila sa amin. Para hindi po nila nararanasan yung nararanasan naming buhay ngayon.
Magsikap sa pag-aaral.
Kung anong meron po kami ngayon. Yun po yung tinatanim ko sa ano, isip nila.
Ilan ang kapatid mo?
Ano po, 6 po, 7 po kami.
7 kayo. Oo. Okay, buhay pa ang nanay ang tatay.
Opo, tatay ko po nandun sa bundok, nag-aano po, nagagamas po ng mga damo.
Gapas. Gapas.
Opo, nagagapas ng mga damo.
Oo. Kini-clearing. Kumikita naman siya.
Opo.
Oo. Nanay mo?
Nangangatulong din po.
Oh, hindi nyo kasama ngayon.
Wala po, nanay ko.
Nasaan?
Ano po yun, nangangatulong dun sa may pinsan ko sa may taytay.
Kasambahay.
Opo, eh ngayon po umalis po, may patay po sila. Kaya po, umuwi po muna siya ng Tarlac.
Tarlac. Ah, Kapampangan ka.
Ilocano po.
Ilocano. Oo. Oh, sige, ganito. Okay. Ano yung sinabi mo kanina yung pagdating namin? Yung sabi mo, buti na lang dumating kami, ganyan.
Opo.
Bakit? Ba't mo naiisip yun? Nanonood ka ba ng Eat Bulaga araw-araw?
Nanonood po naman.
Nakikita mo yung mga ano, random people, random places.
Opo, lalo na po to si ano. Siyempre po.
So nagwi-wish ka rin na sana madatnan ka.
Opo naman, yung sa Gedli-Gedli.
Ay, ayan yung gusto ko, tumatawa ka na. Oh, okay. Una, anong problema ang mabigat na kinakaharap mo sa ngayon?
Aya!
Yung ano po, yung pag-alis ko, yun po yung pinakamabigat. Bukod po sa pagpuputol ng ilaw namin, yun po ang isa sa ano.
Pag alis mo, may maiiwan ka bang pera sa pamilya mo, pangumpisa, habang wala ka?
Wala nga po, puro utang na.
Eh, magkano utang mo bukod sa Meralco?
Mas malaki pa po sa akin yung utang ko.
Mas matangkad pa sa'yo. <laughs> Marunong to. Ang taba ng utak nito. Ang galing. Ang galing.
Hindi po, sa totoo po, mas malaki pa sa akin yung utang ko.
<laughs> Hindi. Magkano utang mo?
100,000.
Ay, ginamit mo yan sa ano, sa pagpaprocess.
Yung iba po, opo, yung iba po, dito na, nautang-utang na po.
Pero kung sakali po na hindi na po kayo umalis, kung sakali na naman po hindi po kayo umalis sa ibang bansa, maghanap buhay na lang po kayo dito. Ano po yung gusto ninyong hanap buhay na sa tingin ninyo na kaya to, kahit na hindi na ako mang ibang bansa?
Nagtitinda nga po ako dati, kaya meron po ditong mga ganito.
So natigil po kayo kasi wala na pong tsape.
Opo, tas yung pera ko po, opo, tas yung pera na rin, nagastos na rin po
Pati puhunan, nagastos.
Magkano po ba ang puhunan po sa gano'n?
sa pagtitinda po.
Sa pagkain po?
Ano po? Ang puhunan ko lang naman po dati, mga 5,000, 3,000, ganun. Kasi dalawang putahing ulam lang. Kasama mo na yung ano doon, Shanghai, tsaka ano, ang hindi namamatay na okoy. <laughs>
<laughs> Okay. Okay, ganito. Kailangan mapasaya natin ito kasi September 1, eh, Paskong Pasko. Pag
Nga po.
Tama.
Pasko.
Ay, pa-birthday nyo na po sa akin. Sa September 16, birthday ko na nga po. <laughs>
Happy birthday to you!
Happy birthday to you! At dahil birthday mo, may regalo ka sa Bingo Plus.
Bingo Plus!
Yan. Oh, yan ang una. Yan. Yan mga kapuso. At saka, meron ka pang
Rare na rare! G sa na t-shirt!
yan. Yan mga kapuso, panalo talaga kayo dito sa G sa Gedli. Lalong-lalo na sa Bingo Plus dahil araw-araw pwede kayong jumakpat ng 54 million pesos. At piso lang, pwede ka na sumali sa Bingo Plus. Please visit Bingo Plus. Yan. At yan, eto, September 1, may dagdag ang G sa Gedli.
Of course. Uh-huh.
Ang bago nating kapuso, may regalo sa iyo ang Zonrox Multi-Clean. Yan, no? Yan na, oh. Okay. Nako mga kapuso talaga. Yung bahay niya ngayon, ha? May regalo ang Zonrox Multi-Clean. Mas bangulinis ang buong bahay sa sala, sa banyo, at kusina. Dahil sa Zonrox Multi-Clean, buong bahay nyo, bangulin. Babangulinis for 48 hours. Yan. Hatid sa inyo ng Zonrox. Thank you, Zonrox. Marami kayong mapapasaya. Eto na. Uunahin na natin. Ha? Mauna na eh.
Mauna na eh!
Mauna na eh. Butang eh. Butang eh. Magkano ang utang mo sa Meralco?
5,000 po.
Unang solusyon ng G sa Gedli. Bigyan mo pambayad ng Meralco, 5,000.
5,000 pesos! 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos!
Bayad na Meralco.
Bayad na!
Yung anak niya, isa lang ang uniforme.
Isa lang.
Pag laba, suot, laba, suot, magninisnis yun.
Mahirap yun.
Kaya, pambili ng uniforme ng panganay at ng dalawa pang anak. Butang eh.
Butang eh!
10,000 pesos!
10,000 pesos! 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
7, 9, 10!
At hindi pa niya nagtatapos yan. Para madagdagan pa, may paninda ka na. May additional punan ka. Dagdaga, tagay! At pambaon sa papunta sa abroad.
Yes po, Yorme!
Butang eh!
Botange!
10,000 pesos!
10,000 pesos! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 pesos!
6, 7, 8, 9, 10. Happy?
Salamat. Maraming maraming salamat po.
Sa Diyos.
Unang-una po sa Diyos. Hindi ko po akalain na magkakaganito po. Akala ko po mangunguha na po ng tao yung van.
Totoo, yun ang iniisip nila. Yung puting van nangunguha ng tao. Pero hindi mo akalain, ano?
Hindi ko po akalain na swerte po pala.
Lagi may awa ang Diyos.
Totoo po.
Wala na talagang susuko. Alam ko, mahirap yung kakaharapin mo sa mga darating na linggo, mawalay sa mga anak mo.
Opo.
Pero may awa ang Diyos.
Opo, salamat po.
Ha? Oo.
Ano po, mag-aral po sila ng mabuti. Yung iwanan ko pong pera sa kanila, gamitin po nila sa maganda, wag po nila lustayin. Kasi hindi po ganun kadali kumita ng pera. Maraming maraming salamat po talaga, Yorme.
Ano masabi mo sa Eat Bulaga?
Maraming maraming salamat po, Eat Bulaga! God bless you!
Boy!
Yorme!
Dagdagan mo pa nga.
O, sige po.
Tagay pa.
Taga-iya.
Pang-iwan, pambaon talaga para pag wala siya, may panggastos si pamilya. Tagay! 10 bulig pa!
10 bulik!
10,000 pa! Bigyan mo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10!
1, 8,
Yeah. Okay, happy-happy na!
Happy, happy na po.
Huwag ka na masyado mag-alala. At least may maiiwan ka ng pera sa pamilya mo habang nag-uumpisa ka sa Saudi.
Opo.
Ha? Ingatan nyo lang, tipirin ninyo, maging masinop sa buhay, at higit sa lahat, huwag kang susuko. Ha?
Hindi po uso sa akin yung salitang pagsuko.
Okay? Asa na yung ano?
Yung may birthday, nasan?
Yung may birthday. Ito.
Para hindi na magalaw tong pera na to, bibigyan natin ng picture.
Oh. Asa na yung birthday?
Asa yung may birthday?
Asa yung birthday? Wala siya ngayon.
Eh, nasa ibang bansa po.
Oh.
Nasa ibang bansa. O baka may wish ka sa kanya dahil birthday niya.
Oh, wish niya, oh.
Dong, maraming maraming salamat. Kung hindi dahil sa'yo, hindi dahil sa birthday mo, hindi ako makikita ni Yorme.
Sa birthday mo.
Akala ko po kasi yung van talaga mangunguha po ng ano. Si una po sabi, bibili po ng ano, merienda.
Oh.
Tapos sabi ko, bakit kaya bumabalik yung van na yun? Ano kaya yun? Kaya nagtaka lang po ako kasi pabalik-balik po yung van.
Oh, pues, ngayon, yung puting buwan, yung puting van na ngayon, may hatid na tulong at saya.
Okay. Oh, swerte. Na swerte.
<laughs> At oy, wag mo nang pilimutin yan.
Nay! Oh, ano nangyari sa'yo dyan? Ba't ka naiyak?
Ako bahala sa'yo.
Oh, mag-iingat ka, ha? Oh, oh, thank you, thank you.
Yes po.
Nay, Nay, alaga, Nay.
Ito po.
Ba't ka naiiyak dyan?
Ano po yun?
Oh, oh, Nay, ba't ka naiiyak dyan?
Ano po?
Ha?
Na ano lang ako, <laughs> na ano lang ako po.
Na-touch. Oh, di bale, talagang ganyan ang buhay, ha, Nay, ha? Huwag kang mag-alala. Basta ang gusto lang namin, hatid namin ay tulong at saya, ha?
Opo, maraming salamat po sa inyo.
Okay, ingat ka.
Maraming
Okay. Oh, ikaw. Oh.
Yorme, nakikita ko lang po si ate.
Oh. Dito.
Ate, ayos ka lang po ba? Parang may pinagdadaanan po.
Wala po, lagi po kasi lagi po kaming nanonood. Eh, opo, sumasali po ako sa QR code.
Talaga? Uy.
Opo. Eh, nung kanina sabi niyo nasa Binangonan kayo, nung umuulan, nakita ko yung gate nung ano, kulay blue.
Oh. Oh.
Sabi ko, ay hindi dito yan sa lower. Kaya tumakbo ko kahit umuulan, bit-bit ko to kasi alam niya yung ano niyo eh. Yung, alam mo yung sabi, opo, yung ano nga yun na?
Yung G sa Gedli. Ano pangalan mo?
Austin Yar.
Ano? Russell?
Austin.
Ano nga yung
Austin.
Austin, Austin.
anong sinasabi niya?
Austin, Austin.
Ano sinasabi namin?
Botang eh, batang eh.
Botang! <laughs>
Galing naman. Butang eh. Oh. Saan ka pa umuwi?
Oh.
Taga rito ka ba o doon ka pa?
Opo, doon po. Dream come true to. Nanonood ako lagi. Pinapangarap ko na sana mapunta kayo dito.
At araw-araw ka lang manood ng Eat Bulaga.
Sumasali po. Sumasali po ako.
Habang nanonood ka sa TV, gamitin mo cellphone mo, scan mo yung QR code, at pwede ka manalo.
Opo. QR code, alam ko.
At pag hindi ka naman nabunot, pwede ka pa rin mabunot para maging studio contestant dahil sa ang Eat Bulaga may paki sa'yo.
Opo, sumasali po ako sa QR code. Sa'yo. Sa'yo.
Okay? Kahit tiisin mo lang yan.
Opo.
Okay. Anong pangalan mo?
Tessie Bautista po. Shout out sa mga Quiapo!
Tessie. <laughs>
Shout out po sa GenSan!
Oh, Jensen.
May trabaho po ba, nanay?
Hindi po, na, ano lang po ako, nanay lang po ako. Sa bahay po.
Ang asawa. Housewife.
Bilib po kami sa mga nanay. Bilib po kami dyan.
Eh, habang nagmo-module kami, nanonood ako. Eh, tapos nung malaman ko, nakita ko na Binangonan, ay sabi ko, hindi, dito yan sa lower. Kaya lumabas ako.
Okay po.
Nagmo-module kami.
Ay, nagmamodule. Anong tinuturo mo?
Nagbaka sakali, boy.
Anong tinuturo mo ngayon kay Bunso?
Hindi po, wala po kasing pasok.
Oo.
Kaya hindi po, may pinasa lang po yung teacher na gagawin nila.
Nire-review mo yung anak mo.
Tatlo po ang anak ko.
Okay. Okay.
Oo.
Kayang-kaya naman po, nanay, no?
Kayang-kaya naman po. Ay,
Asawa mo na saan?
nagtatrabaho po.
Saan?
Dicer.
Dicer. Ayun ba yung sa tindahan?
Ito po anak ko. Hindi po yung sa Opo,
Supermarket.
May supermarket.
supermarket.
Oh.
Oh.
Sabi niyo po kanina, sinusundan niyo po kami.
Opo.
Eh, ang lakas po ng ulan kanina. Paano yun?
Bumuhos ang ulan kanina.
Kasi po, nanonood po ako, nagmo-module nga po kami. Nung sinabi niyong nasa Binangonan, alam ko na yung nasa banyo po, yun sa banyo, yung gate, kulay blue. Sabi ko, kaya yung sabi ko, ay dito!
Oh. Taga rito talaga siya. Taga rito.
Sabi ko, kaya lumabas ako, nakita ko agad to.
Nay, bakit ka nagbaka sakali? Tumakbo ka, ang lakas ng ulan kanina, ang lakas ng hangin dito sa Binangonan.
Delicate si Yorme.
Delikado, delikado.
Ay, huwag kayo mag-away mga aso, ha?
Ayan na, ayan na, ayan na.
Please, ha?
Easy, easy, easy.
May hatid kami tulong na saya.
May hatid kaming tulong at saya.
Pasensya na kayo. Sa susunod, magdadala ako ng...
Gusto yung dog food? <laughs> Okay. Bakit ka nagbaka sakali?
Wala po. Natutuwa lang po ako. Kasi alam ko, sabi ko, malabo na mangyari na sasali lang ako ng sali. Kasi yung pinanood niyo po din yung matanda na nagja-junk shop.
Oh.
Opo.
O, 'di ba yung pinapanalangin din niya na mapunta kayo doon. Ako, sabi ko, sagot ako noon, sabi ko, ako din, pinapangarap ko kaso hindi eh. QR code nga lang ang kaya ko.
Oh, alam mo yung kwento na yon? Yung kinukwento niya?
Sumasali lang ako, sabi ko nanay, sabi ko, tagal ko din, gusto ko din ganyan. Sana mapadpad din sila dito.
Alam mo yung kinukwento niya, boy? Yung nasa Taguig tayo, yung matanda nasa
Opo,
Opo, Yorme, naalala ko.
kalye lang.
meron pong special child,
Nananalangin siya.
Opo, alam namin yon.
ayun, di ba?
Ang galing.
Napanood mo yon?
Napanood ko po yun.
Eh, nanay, ang tanong ko, meron ka po bang gustong pangarap? May matupad.
Makatapos lang po sila ng pag-aaral nila.
Nakabili ka ng uniforme?
Meron po.
Meron, buti naman. May mga notebook.
Isa-isa lang, hindi po kasya yung budget, bigay po ng kapatid ko.
Okay, nangungupahan ka?
Para hindi po.
Buti naman. May bayad ng kuryente.
Wala pa po.
<laughs> Magkano ang utang mo sa kuryente?
<laughs> 2,800.
2.8, tubig.
Tubig po, malaki po tubig ko ngayon, 600.
So 3.4 na kagad ang bayarin. Okay, eto na.
Opo.
Eto na. Mauna na eh.
Mauna na eh.
Boy, unahin mo.
O, ikaw na, sabi mo na.
Yes po.
Unahin mo.
Meron ka pong Bingo Plus!
Bingo Plus. Yan. <laughs> Magbabaon ka, no?
Sorry, sorry.
Babaon. Okay. At syempre, yung Bingo Plus, meron ka ring Zonrox.
Zonrox!
Bango linis ang bahay mo. Yan.
Zonrox Multi-Clean!
Okay, ha? Happy ka? Ha? <laughs> Butangin ha, butangin ha.
At siyempre,
O sige, sabi mo, mauna ni.
Mauna na eh.
Butangi.
Butang eh.
Butangi.
Butang eh, G sa Gedli T-shirt! Rare na rare!
Yeah. <laughs> Okay. Okay. Prinsipe Sedi, pasayin mo si nanay.
Yes po!
Nagbaka sakali kahit malakas ang ulan, lumabas dahil nabalita niya sa Binangonan tayo. Butangi, 10 bulig, 10,000 pesos.
Butang eh! 10 bulig! 1, 2, 3, 4, bumunwok lang ako, Yorme.
Mumunok, munok. Ayan, plato, plato. Iyo. <laughs> Okay. Oh, ilan na yan? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
5, 7, 8, 9, 10,000 pesos!
10,000. Ano masabi sa Eat Bulaga?
Thank you po, Eat Bulaga. Salamat sa Diyos. Thank you po.
Sa Diyos. Tama.
Thank you. God bless you po, Eat Bulaga.
Okay.
Thank you, Yorme.
Ingat ka. Ha?
Thank you po.
Nagbunga rin ang pagtsatsaga mo. O si nanay, butangi.
Picture, butangi, 2,000 pesos.
Butangi 2,000. Si nanay.
1, 2,000 pesos.
<laughs> 2. Okay, nako. Mga kapuso, sana marami na naman tayo napasaya ngayon. Kayo mga nanonood dyan. Lalo na yung mga OFW na mga magulang iniiwan ng kanilang anak. Tiis-tiis lang, may awa ang Diyos, makakaraos tayo. Huwag kayo susuko sa buhay. Dahil bukas, tuloy-tuloy pa rin ang paghanap natin dyan sa Gedli ninyo.
Tama, sasamahan palagi ng malinis na hangarin. Yan ang laging paalala ni Prinsipe Sedi. Gawin nating happy ang 1st September ng mag-scan dahil QR-QR na.
Yes. Daming tao, grabe.
Kaya naman, scan na all!
Ha? Yeah! Jojon!
Tahanang Pinas!